Naninindig ng balahibo ko. Buhay na buhay. Yan. Hindi ko pa yan nabuksan, bro. Salamat, salamat. Naninindig yung balahibo ko. Hindi ko pa yan nabuksan. So, salamat kay Mr. Cung Lee. Salamat sa ano to, bro, sa regalo. Hindi ko pa nabuksan, pero bubuksan natin para maano natin makita. Grabe, lakas. Salamat, bro, salamat. Ito yung niregalo sa akin. Salamat ng marami. Pakisabi sa lolo mo, maraming maraming salamat, bro. Yan yung niregalo sa atin. Ang lakas. Hindi ako nagsuot ng gamit ko para maramdaman ko talaga yung presensya. Ang ganda. Yun. Hindi na tumatayo yung balahibo ko. Pero ramdam ko pa rin ang ano, ang lamig sa dibdib ko at sa ulo ko, parang binibitin ako. Parang nakalutang ako. Lakas. Oh. Lakas. Yan yung pinadala sa atin. Salamat sa lolo mo, bro.